Sa iba pang mga balita, nabuwag naman ng mga otoridad ang isang sindikato sa Cavite na nagbebenta at nagsasanla ng mahigit 60 ektarya ng lupa doon. Ang gamit nilang panggoyo, pekeng titulo. Narito po ang aming eksklusibong report. Galit na lumapit sa TV5 ang apat na biktimang ito matapos daw silang pagsanlaan at bentahan gamit ang pekeng titulo.
Pumunta kami sa Tanauan, akala ko nung wala yung Paulino, sinabi
Ang itinuturo nilang suspect si Jaime Rodolfo at ang kinakasama nitong si Hilda Flores. Higit 2 milyon ang natangay kay Eduardo Galco. Ang kanyang kapatid na si Jovida Mostajo nakuha na naman ng kalahating milyon.
house sa Tagaytay itong kapatid ko dahil nga
Kalahating milyon din kay Virginia Dadal at 300,000 naman kay Erlinda Llamas.
yung mga iba mo doon, nakuha ko niyang katakot-takot na pera sa akin.
Ito ang titulo na ibinibigay ng suspect sa mga biktima. Ngunit nung chinek ng News 5 sa mga otoridad, kasama na rin itong mga biktima, lumalabas na ito ay peke. So non-existing itong titulo na ito. Sa dokumentong nakalap namin sa Land Registration Authority, ang nasabing titulo ay nawala noong pang World War II. Wala ring napala ang mga biktima na magpunta sila sa Registry of Deeds sa Tanauan kung nasaan ang lupa.
Sinabing ganoon, ya, walang file doon.
Dahil sa Cavite naganap noon ang bentahan, sinamahan namin ang mga biktima sa Cavite Police na agad ikinasa ang isang operasyon.
Inabot na ng pera, tsaka nyo lalakutin, tapos bahala ka na lang dun sa SOP, ano?
Tinanggal na sombrero. Tinanggal na sombrero.
Matapos ang hudyat ng police asset, hindi na nakapalag si Rodolfo at ang kanyang ka-live-in. Maging ang lima nilang kasama, dinala rin sila sa presinto. Dito, dinapigilan ng mga biktima ang kanilang galit.
Bakit? Di ba to? Niloko niyo kami!
Hindi yun nanloko kami. Kung kami manloloko, hindi. Kami umalis ng Cavite City.
4 na taon ka sa pera, hindi mo ako!
Kasi na kayo original.
Tigas naman sa pagtanggi ang mga sospek.
Wala ho. Wala akong illegal ho.
Pero ang abogado ng mga sospek hindi masagot kung peke ang titulong inialok ng kanyang kliyente.
Korte lamang ang magsasabi na ang mga dokumentong ito ay falsipikado.
Patong-patong na kaso ng estafa ang kakaharapin ng mga sospek. Erwin Tulfo, News 5.